Ikaw, ikaw.
Kuya Jun, basket! Ay, ang galing! Hindi lang sa pagkanta.
Pa.
Kuya Jun, uy! Ah, lalayo natin ha. Ah, lalayo natin. Kala nyo edit yan ha. Oo, di ba? Walang edit yan. Ha, talagang yan ang talent ni Kuya Jun. Ayan mga kababayan, ito na si Kuya Jun ngayon. Napakagwapo, napakalinis. Makikita niyo mga kababayan, oh, pogi, oh. Sinong kamukha ni Kuya Jun ngayon mga kababayan? Dati si Kuya Jun ganito siya. Ayan si Kuya Jun, maglalaro siya ng basketball. Ayan, oh. Ayan mga kababayan. Mag-exercise si Kuya Jun. Okay. Kuya Jun. Oy, marunong mag-basketball si Kuya Jun. Ito pang update kay Kuya Jun mga kababayan, sa mga nakakilala kay Kuya Jun. Wow. <laughs> Kala nyo ha. Hindi lang sa pagkanta magaling yan mga kababayan. Marunong din yan mag-dribble. Oh, ha. Basic. Galing ah. Biruin niyo mga kababayan oh.
Shoot, shoot.
Ah, sama kay Kuya Chris.
Oh, tara.
Hindi, dito Kuya Jun. Yan, tinitrain namin si Kuya Jun makipaghalubilo ng mga tao. Oh, marunong pala yan, oh.
Kuya Jun, tignan mo. Oh.
Ah, kuya mo si Kuya Chris, ganun. Ay, mali.
Oo nga, ikaw, ikaw.
Kuya Jun!
Uy.
Uy! Yan, isa pa. Kuya Jun! Uy, munti ka na. Konting practice lang. Lapit, Kuya Jun.
Yan. Game.
Yan po mga kababayan, si Kuya Jun, oh. Kuya Jun! Wala, munti ka na. Isa pa.
Isa pa.
Kuya Jun! Uy! Yehey! Si Kuya Chris naman, gayahin mo siya.
Oh, dito ka, dito. Ako naman, ha.
Hanggang sa, ano, pagpawisan tayo.
Oh.
Oh, basket.
Ikaw, ikaw.
Kuya Jun. Basket! Ay, ang galing! Hindi lang sa pagkanta.
Oh, isa pa, isa pa.
Mamaya papakita natin dito yung gaano kagaling kumanta si Kuya Jun, no?
Oo.
Yee! Ang galing!
O, game. Pagkatapos mo, Kuya Jun, ako naman ha.
Hop, Kuya Jun. Walang edit yan, mga kababayan.
Hey, munti ka na, munti ka na.
Walang edit yan. Ha, Kuya Jun.
Naman.
Uy, galing ni Kuya Chris, ha. Ah, lalayo natin, ha.
Okay, Kuya Jun.
Ah, lalayo natin. Kala nyo edit yan, ha. Oo, di ba?
Hey! Ang galing ni Kuya Jun ah.
Walang edit yan. Ha, talagang yan ang talent ni Kuya Jun.
Ah, magaling pala maglaro si Kuya Jun eh.
Oh, Kuya Jun, 4-3.
Oh, sayang.
Uy. Match pala to kay Bandam, ha?
Oo.
Kuya Jun, tatalunin mo si Bandam, ha? Ah, pag dumating si Bandam galing Manila, lalabanin natin, no?
Lalaban kayo, no? Oo.
O, si Kuya Chris mo lang kakalaban sa'yo. Pagalingan, ilang free throw?
Oo.
Ilang free throw ang kaya ni Kuya Jun? Ilan, ilan?
Ikaw nga, Kuya Jun, isa pa.
Tahimik talaga si Kuya Jun, hindi nagsasalita.
Oo.
Pero sasanayin natin to. Yan. I-comment nyo dyan, mga kababayan, kung sino ang magwawagi kay Bandam at kay Kuya Jun.
Oops. Isa pa, Kuya Jun. Oh.
I-comment lang down below, mga kababayan, sino ang magaling. Si Bandam.
Parang mas magaling pa si Kuya Jun sa akin humawak ng bola eh.
Kuya Jun! Uy, paldo. Galing ni Kuya Jun, ha? Pogi na, ano?
Kailangan makashoot.
Exercise lang sa umaga, Kuya Jun, ha? Kuya Jun! Mala ano to, mala Steve Nash to, ah. Kuya Jun, 4-3. Oh!
Hey!
Ang galing.
Galing!
Ang galing, may fans ka na, si Yaya.
Oo, may fans ka na.
Oh. Kunti na lang, Kuya Jun. Siguro dati, ano, dumadayo ka, no? Lumalaban ka sa dayo, no? Kuya Jun, no? Oh, nag-oo siya, nagtaas ng kilay. Spotter to, mga kababayan. Ito si ano, si...
Laksan mo, Kuya Jun! Laksan mo!
Nung mahaba ang buhok nito, ito yung ano ah. Ito yung napapanood ko.
Sino?
Yung ano, yung sikat sa online. Tumitira ng ano, malalupit na ano. Oh!
Yun!
Ay sayang, hindi natin naipakita.
Pasok na pasok, oh!
Sa pa, Kuya John, pakitaan mo nga ulit.
Siguro kung naka-dreadlocks to, ito yung kamukha ni ano, asawa ni Zeinab Harake.
Ni ba Zainab ay si ano, si ang pangalan? Yung sikat.
Oo.
Kilala ko yun eh.
Pareha sila ng buhok nun eh.
O, naka-dreadlocks. Parker.
Yun, si Parker. Lalaksan mo kayo Jun para umabot.
Up!
Oh!
Up! Uy! Naglalaro talaga to. Naglalaro talaga to. Pinapakitaan tayo, oh. Oh, oh, crossover, oh. Oh, oh, oh. Hop! Hop! Uy!
Ay!
Talagang nagpapakitang gilas, ah. Ginaganahan.
Parang papakita ang gilas kay Yaya.
Ay!
Yay! Improvement po to kay Kuya Jun. Bob Marley. Tumira ng dos. Ay. Isa pa. Walang edit yan, mga kababayan. Dire-diretso yan. Ito yung improvement, no? Up, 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 up. Free throw, free throw.
Free throw.
Free throw. Kasi shooter sa free throw. Ang layo ng free throw mo. Lapit konti. Huwag mo kami pakitaan agad ng talent mo, Kuya Jun.
Oo.
Uy, kumunti ka na. Yan, mga kababayan, ha. Oh. Ha? Parang Parang pumipitik eh, no?
ganun yung kamay nyo. Oo.
Oh.
Uy. Isa pa.
Ayan, ha. Oy, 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 good. Oh, one on one.
Good.
Oy. Talagang naglalaro to dati talaga, no?
Oo, marunong siya sa ano eh, sa mga hold eh.
Oo, marunong eh, oh. Ay, ay, yung pilantik eh, no? Kering-keri.
Uy!
Ano to? Stephen Curry.
Stephen Curry.
Oh.
Ano yun?
Pumipitik eh, kumikiri.
Alright.
Ito yung maging laro ni Kuya John. Bukod sa pagkanta, ha? Nagbabasketball din. Ayan, Kuya John. Ay, Yaya daw yan.
Oo.
Kaya pinapakitaan niya si Yaya. Yaya, baka naman, ha? Magpakita ka na. Uy! Para kay Yaya! Apir, apir, apir. Alright. Very good, Kuya Jun. Pahinga muna.
Pahinga, pahinga, mainit.
Pahinga, mainit na, mga kababayan. Please like and share. And subscribe, Daddy Frankie Official. Lalong-lalo na sa pag-aalaga niya sa kanyang mga angels tulad ni Ate Lisa na naibalik na sa kanyang tahanan dahil magaling na. Uy, napagod si Kuya Jun. Si Ate Maricel, pagaling na rin. Marami siya na pagaling, mga kababayan. No, sa pag-aalaga niya at pag-alaga sa mga angels, ang buong team. Kasama natin dyan. At syempre, may mahiwagang magic si Daddy Frankie paano alagaan yung mga angels, no? Na tulad nila na unti-unting gumagaling at nag-i-improve, no? Ano kaya ang taglay na katangian ni Daddy Frankie, mga kababayan? Bakit ganoon na lang sila ay talagang totally gumagaling sila, no? So, praise the Lord, mga kababayan. So, hindi natin alam anong katangian nga ba talaga ni Daddy Frankie, bakit gumagaling sila. So, abangan pa ang mga improvement nila, mga kababayan. Bukod sa pagkanta kay Kuya John, marunong din siyang palang mag-basketball. Napakagaling. So, maraming maraming salamat, mga kababayan. Ito muna ang update kay Kuya Jun, aka Bob Marley. Apir, Kuya Jun. Ayun, alright.
Alright, maraming maraming salamat mga kababayan. Have a nice day everyone. Kuya Christian, napagod ka na.
Napagod ako. Mas malakas ang resistensya sa akin ni Kuya Jun eh.
Ang galing ah.
Galing ni Kuya Jun, oh.
Napabilib si Christian ah.
Oo.
Talagang improvement. Okay, alright mga kababayan. Have a nice day everyone. Bye-bye.